Gusto mo ba na siya ay mai-in love ng sobra-sobra sa'yo? Malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa? Lalong-lalo na kung nararamdaman mo na hindi ka na mahal o hindi ka na gusto ng partner mo. Kaya ayaw mo na tuluyang masira o magkahiwalay kayong dalawa ng partner mo. Ngayon, may ituturo ako sa inyo na napaka-epektibong ritual at ito'y napakadali lamang pong gawin at dapat one hundred percent ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. Pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng kahit na anong kulay na panulat at isulat sa palad mo ang kanyang tunay na pangalan at apelyido ng isang beses. Pwedeng sa left o sa right na palad isulat ang kanyang pangalan kung saan kayo komportable na isulat ito. At pagkatapos mo nang masulat ang kanyang pangalan at apelyido dyan sa palad mo, kumuha ka lamang ng kaunting pabango mo, mag-spray o magpatak ka lamang ng pabango mo dyan sa palad mo na may nakasulat na pangalan niya. At pagkatapos mo nang mapatakan o malagyan ng pabango, ay isarado mo muna ang palad mo, pakaisipin mo siya ng mabuti, mag-focus at mag-concentrate ka, at ibulong mo ang spell na ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay mai-in love sa akin ng husto habang buhay. Ibulong mo lamang ito ng kahit tatlong beses. Pwede ka rin magdagdag o mag-iba ng hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos ay huwag niyo pong kusang burahin ang nakasulat dyan sa palad mo, hayaan mo lang ito. At kinabukasan, pwedeng ulitin ang paggawa nitong ritual sa kahit na anong oras na gusto mo. Basta gawin ito isang beses sa isang araw. At depende po sa inyo kung hanggang kailan nyo po gustong gawin ang ritual na ito. At dahil isa itong paraan at isang gabay para patuloy ang pagmamahalan ninyong dalawa ng partner mo. Basta gawin sa mabuti at hilingin ng buong puso. At eto muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.